Another day, mga kamanok, marami po nagtatanong kung ano daw po ang pwedeng vitamins sa ating mga alagang serama. Tulad po ng tanong ni Sir, "Master, ano po ang magandang vitamins o maintenance ng serama po?" Okay po, sagutin ko po based sa aking experience. Kapag day old to 4 months old, ginagamitan ko po sila ng Vitamin Pro Powder. Bali sa umaga lang po ako nagbibigay. Sa hapon po, plain water na lang po para makaiwas sa panis na nakapagdulot din po ng sakit sa kanila. Di lang naman po Vitamin Pro ang pwedeng gamitin. Madami po sa poultry supplies na pwede po natin gamitin. Almost same effect lang din naman po sila. Kapag breeder age na po yung manok, ay ginagamitan ko na po sila ng tableta. Tulad po ng Vitamin Pro, 357 once a week. El Toro Muscle Enhancer once a week din. Pwede naman po kung gusto nyo ng mas mura na vitamina like B12 at calcium lactate, pwede naman po. Sabi ko nga, madami po kayong pagpipilian ng mga vitamina para po sa ating mga alaga. Saka parehas lang po sila ng halos ng vitamina ng mga malalaking breed na manok. Basta po ang tatandaan nyo lang po, kung saan po sila hiyang at kaya po ng ating bulsa, ay dun po tayo. Sana po nasagot ko po ang inyong katanungan.